Right, so maayong hapon sa tanan, no. Mga na po mig kuan no, uh, Macrohon kay uh, tuwa na pod ang ah, medical mission ni Cong Coco Yap. So nagpadayon nga po ng ah, ang atong medical mission, no. So kauban gihapon nako si Kusinerong Lagan, no, mga par. Medyo na late ano kay napamantay mga ah, gipang asikaso nga mga isda, no, mga par. So mga tanan nalagan, mga par. So kita-kita lang tanan to. Ay, thanks God, mga par. So nakaabot na mi. Yan sa Macrohon, no. Grabe ang inita eh. Eh. So daghan kaayong tao, no. Daghan gyapon ang tao bisag hapon na. So, diya ang mga reseta sa mga tambal, no, mga par. Yang atong tuwa sa stage is mao na ang ah, pahingo sa ngipon, no, mga par. Ug diya po diri ang mga oldest friend nato diri. Ah, diya karon diri sa check up. Mo ta sa may stage. Shout out po, shout out, shout out. Hi ma'am, shout out ma'am. Hi ma'am.
Mga tao nagkatawa na ay inasalog kinilaw, gitugtog ang gitara hangtod sa buntag magsadya. Way kapoy nga nabati kay kini ang bunga sa paningkamot ug pagtuo sa
Diya pag atong mga karansyo, no. So shout out, shout out sa mga taga Karansyo, mga par. So diya sila karon ning assist po diri ano sa atong ah, medical mission, ah, serbisyong tinuoray, mga par. O karon ato po ning interview ning atong uh, Karanso, no. So sir, apa di ba ka interview, sir? Kadali. So shout out, shout out ni isip ka
Juanito Milian.
So shout out, shout out sa mga Karanso, no. So daghang salamat sa mga Karanso nga diha karon ning tambong diri sa ah, medical mission sa pag-assist sa mga tao diri sa atong medical mission. So uh, unsa may kasulti nimo, sir, sa ah, gipadayon nga ah, pagbuhat ni Congressman Coco Yap sa medical mission nga bisag nahuman na ang eleksyon, so padayon gyapon siya sa iyang obligasyon?
O, nalipay ko ang mga tao kasi maraming ginagawa si Coco Yap eh, para sa katawan sa mga tao, para ma, ano ang mga sakit nila ba maagapan dahil sa dahil sa tulong niya Nagpapasalamat kami lahat sa tulong ni ano, Coco Yap.
Di ba si Cong- Congressman Coco Yap nasa district ah, District two. So kita District one. So unsa may ka sulti ana nga di aman siya karon nga nagpa ah, nibisita sa inyong lugar?
Walang pinipili ba?
Mm, sakto, sakto.
Mm, walang, pini, walang pinipili si Coco Yap. Kahit sa hindi niya distrito, nagbigay pa siya ng tulong sa mga nangailangan.
So daghang salamat ni Tatay Boy.
Boy Milian.
So daghang salamat so sa mga tanang karansyo, no. So daghang salamat ninyo nga di mo karon diri nga ning assist. So daghang salamat tay. So mga par, uh, natin interview diri, no, mga par. So si Nanay. So Nay, ah uh, kinsa pa nato, Nay?
Ako si Carmen Sapanta.
Ah, Ma'am Carmen. So unsa may kasulti nimo ning ah, medical mission nga nagpadayon gapon ng ah, serbisyong tinuray ni Congressman Coco Yap?
Mapasalamat mig dako ni Coco Yap nga ihatagan mi panahon sa pagserbisyo na among medical mission kay sa una wa gud mi kami kuan sa unang pag-ari ning Diyos medical mission karon na gud mi mapasalamat gud mig dako nimo Coco Yap.
So mo mo pa unsa man gani magpa-check up ka?
High blood ko pa check up ko.
So unsa may mga ikasulti na nga bisan sa ah, district ah, two man si Coco Yap, no. So di aman siya sa ah, District one. So unsa may ikasulti nato ana about ana?
Uy, daghang salamat kaayo. As Congressman, oh, Coco Yap, salamat, daghang salamat jo. Di na ako paunta nga di mi malubad, di po ka malubad. <laughs>
So walay kalubanan sila kay uh, tingna, tanawa naman ni ron nga bisag nauman na ang eleksyon, so nagpadayon gyapon ang serbisyong tinuray.
Okay, salamat. God bless you.
So daghang salamat ni Nanay Carmen.
Carmen.
So daghang salamat, Nay. Dati interview diri mga nanay, no. So shout out shout out nilang tanan, no. Shout out shout out. So so ah kinsa pangalan nato, Nay?
Josephine.
Josephine.
Ruben.
Alan.
Elsie. Mariel. Asmin.
Simo.
Pedro.
Juliet.
So so karon no nga unsa may inyong ikasulti sa about sa medical mission sa gibuhat ni ah, Congressman Coco Yap nga diha karon sa inyong ah, lugar sa Macrohon?
Good.
Good. Katay.
Ako nagpasalamat ko ni Congressman Coco Yap sa kaning iyang gibuhat nga medical mission diri sa among distrito, District one, bisag taga District two siya. Salamat.
Katay.
Ako magpasalamat ni Congressman Coco Yap sa iyang pagtabang bisan siya nasa District two.
Pasalamat mo nila sa ilang pagtabang namo pag medical check-up. Same ra gapon, salamat.
Nanay.
Thank you, Coco Yap.
Ah, pasalamat mi ni Nanay Amalia ug sa iyang anak ni Congressman Coco Yap nga di sa sa second district sila gi tagaan ka po mi dito financial assist medical mission nila.
Tatay.
Ako nagpasalamat kay Coco Yap, lalo na Mama Malia, nga ikang Yap na diri medical mission. Nagpasalamat kay ako. Daghang salamat ma'am kang Coco Yap.
Nanay, say kasulti nimo. About sa medical mission.
Ako pasalamat kay naka-apil mi.
Okay. So, no, silang tanan uh, nag, nag, nagpasalamat ni Congressman Coco Yap sa ilang uh, medical mission diri sa uh, Macrohon, mga par. So, na salamat nila nanay ug tatay, no.
Selebrar ta kay kita nakabot. Serbisyong tinuoray, mao ni ang among sa
Di sila mimoli, no, mag uh, picture sa mindriya nila ni ma'am, no. Magpa-picture sa min ninyo, ma'am. Eh, samtang kuan. So, shout out, shout out ni ma'am, no. So, kinsa to'y pangalan mo, ma'am?
Secret.
Secret ang ilangan. Congratulations.
Eh,
Thanks. Ala ko na po, ma'am. Ipalo po ko. Yay. Palo, palo. Ano pa ni ma'am, no? Hi, ma'am. Di pa nga ni ma'am.
Tingog, tingog na no.
Tingog na. Guno, o di wa ka di wa tingog.
Oh, di mo imik, di mo imik ko eh. Di ko siyon.
Thank you, ma'am. Gwapang ma'am oy. So, manguli na nami mga paro, manguli nami kay magluto pa silagan kay birthday sa ilang mama, no, karong adlaw. So, ang next na po ang medical mission is sa San Francisco. Ang sa Burgos is sa August pa. So, andam-andam na lang tag taga Burgos, no. So, happy naman po. So, next month naman po ang medical mission sa Burgos. So, andam-andam na naman ang tanan. So, dire na lang ta kutob. So, God bless. Peace out.